Alright. Narito ron sa Panoypoy Heights. Yes, and meron pang Red Horse, oh. Water break. So, ano lang tayo ngayon, quick bike check. So, yung frame ko pala is, ano to, brand is Lexon. Hindi ako sure kung tama ba yung pagka-pronounce, but yeah, Lexon yung name ng frame ko. Wala lang siyang decals. Ang binili ko is ano lang, plain na black. So ano lang to, matte finish. And then nilagyan ko na lang din ng ano ba tawag, bike skin. Pero hindi yan, parang di lahat covered. May part ito na yun, walang bike skin. So size nga pala nito is size medium. Pero nung sinukat ko is ano lang, parang may malapit siya sa size small. So yun lang. Pero magkapareha sila ng ano, sukat ng Mountain Peak ko. Yung Mountain Peak ko is large. So this one is medium. Pasensya na, madumi. <laughs> Ito manipis, pero okay naman. So far, wala akong problema nito. Maganda siya sa lusong. Ano ba ba? Yung mga parts na nakadikit, ito, ano lang to, Fizik na copy, Shopee. Ito, NV, copy din from Shopee. Actually, nabili ko to sa Shopee. <laughs> Yeah. Tapos, handlebar, grip.
XT na brake lever, tas caliper XT din, SRAM na rotor, Maxxis Recon na tire, and nakalimutan ko to, ano ba to? Winman. Tapos meron tayo ditong Markhor Manitou. Yup. Through axle. Dito may SLX tayo. So balak ko itong palitan ng XT, but hindi pa ako sure. So okay, okay naman to. Wala akong problema. Sulit na sulit. Tapos nagpalit ako ng pedal. Road bike, Shimano PDR S500. Yep. So dito naman XT na cassette, XT na RD, at saka shifter, tapos IG Sport. Handlebar ko is NV din na carbon, tas carbon, carbon, carbon. Yeah. So ito handlebar is ano ba to? 5 degrees na back sweep. Hindi ako sure. <laughs> Tas ano to, 700 yung lapad. Yun lang naman. Ano ba ba? Ah, may buhok. <laughs> So 2 years, mahigit 2 years na to yung frame ko. At ano, sulit na sulit. So kung sino yung naghahanap ng review, ito simple na ano lang, maikli at simple lang na review sa frame na to. Kung nagbabalak kang bumili, huwag ka nang magdalawang isip. Go get it. Buy it. Sayang panahon. Kung may pera ka, why not? Diba? Oh, nakalimutan ko. Yung stem is Wake. This one is, ano ba to? 70? 80? 80. Yeah. 80 tas 8, 25 na negative 20, 25.
Yeah, itong grips na to, wala tong brand. So binili ko to galing kay ano, Sugbo Bike. Dito lang yun sa Cebu. Siya yung minsan nag-ayos ng bike ko. So galing to sa kanya. Matagal ko na rin itong binili. Yeah, sulit din. Yeah, I think that's it. Tapos may red horse. Yeah. Peace out.